Hi everyone! Welcome back to my channel. For today's video ay magluluto ako ng sariwang munggo. Lutong probinsya. At nandito na naman ako sa Pangasinan. Sasahugan ko siya ng inihaw na isdang bangus. At ito po ang yung sariwang munggo. Galing pa sa puno. Binili namin dyan sa kabilang bukid. Ayan. Nalinisan na siya. Parang sitaw din. Masarap din ito mga guys, lagyan ng buto-buto or pork ribs, mga ganyan. At ito naman yung bangus na iihaw ko at isasahog ko. Ayan. Pero bago ang lahat, bago magluto, mag-prepare muna ako ng, magpadingas muna ako ng baga. Magpapabaga muna ako gamit ang, ayan guys, ang gagamitin kong pang papabagain ko ay yung, ano, tawag dyan, yung pinagtanggalan ng bunga ng mais. Ayan na mga guys, magpapadingas muna ako bago mag-ihaw. Ayan na guys, napadingas ko na, nagpabaga na, kaya mag-iihaw na ako. Ayan, ilagay na natin. Buntot. Hinati ko na to mga guys para magkasya sa ihawan. Ayan.
Pasensya na, medyo madilim dito at yung aming lutuan dito na di kahoy ay may ano siya, yung tinatawag nilang pugon. Para yung usok, hindi siya umano, isang anuhan lang siya, nilalabasan niya. Ayan guys, antayin lang natin maluto bago tayo magsalang ng gulay. Ayan na guys, luto na ang aking inihaw na bangus na isasahog ko sa aking gulay na sariwang munggo. Ayan. Tara na mga guys, magluto na tayo ng munggo. Ayan guys, tara na at magluto ng munggo. Sariwang munggo. Ayan. Ilagay na natin ang luya. Lagay natin yung sariwang munggo para may sitaw. At yung buto. Ito guys, puro buto. Pero malambot lang siya. Hindi siya yung tuyo na nilalaga muna bago iluto. Ito ay sariwang sariwa. Malambot lang. Lagay na natin. At lagyan natin ng sabaw, tubig. Ayan, at pakukuluin lang natin, lulutuin lang natin yung munggo. Ganyan lang po kasimple ang pagluluto niyan dito sa aming probinsya. Antayin lang natin kumulo guys, at nandito naman yung aming bagoong isda. Ayan guys, ito yung bagoong isda na may laman-laman pa. Yan po ang aming ginagamit na pampaalat, pampalasa sa gulay. Ayan, maglalagay po ako.
Hindi po ito yung nasa bote, pero parehas lang po, ito lang ay kasama pa ang laman. Lalagay lang ako ng panglagay ko sa gulay. Ayan guys. Balikan naman natin ang aking munggo kung kumulo na. Ayan na guys, kumulo na. Lalagyan ko na siya ng bagoong isda. Ayan guys. Ilalagay na natin ang inihaw na bangus. Lagay ko na yung inihaw na bangus mga guys. Ayan. Ayan na natin maluto pa. Tingnan natin mga guys. Ayan na.
At ito na ang ating gulay na sariwang munggo. Tayo na at maghain.
Hanggang dito na lamang mga guys. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!